Yes, uh, magandang uh, umaga mga katabloidista, no? Narito tayo sa P. Burgos dito sa ilalim ng Lagusnilad, ano, dito sa Maynila. Ito yung uh, lubak na matagal nang inirereklamo ng uh, ating uh, mga motorista, no? Ito rin ay uh, nagiging sanhi ng uh, pagbigat ng uh, daloy ng trapiko at aksidente. Kahapon lamang ay uh, isang uh, motorcycle rider ang nasawi matapos na masagi ng isang uh, van, no, na umiiwas doon sa naglalakihang uh, mga lubak dito sa Lagusnilad, ano. At uh, ito nga makikita natin, ano, may uh, tubig pa. So yan ay magmula doon sa kahabaan nitong uh, Lagusnilad, no, at uh, doon sa ilalim noong uh, mismong uh, tulay nitong uh, Lagusnilad ay uh, makikita itong uh, mga lubak, ano, at uh, butas-butas na kalye. So ito yung marami ng uh, uh, matagal nang inirereklamo ng ating uh, uh, mga motorista rito. So kung mapapansin niyo mga kaabante, no, bumabagal yung uh, daloy ng uh, mga sasakyan dahil nga dito sa mga lubak at uh, kinakailangan magbagal, ano. So yan, kinakailangan magbagal ng bawat sasakyan, ano, dahil nga uh, dahil ito sa mga sira-sira o butas-butas na daan dito sa may uh, Lagusnilad na matagal nang inirereklamo at uh, nagiging sanhi ito ng disgrasya. So yan, yung mga lubak, ano, malalaking butas at uh, sira. Ito, gaya nito na tinapala na lamang ng uh, metal plate, ano. Ayan, mapapansin nyo, mabagal talaga. So, mula dito sa Lagusnilad, ako si Jonas Sulit, ang inyong teletabloid reporter. Ang inyong teletabloid reporter, walang natrasang balita.